Nandito na pala ang mga Alpha P Chupapi. Por, lahat yan Pinoy. Ang benefits nyo, tatlong pita bread kada araw. May health benefits din kayo dito na unlimited supply ng Alaxan. Ako si Boy Solsol. Ako ang mata ni Foreman. Ang sahod nyo, 150 arawan. Mabait akong foreman. Hindi ako namimilit. Hindi ako nananakit.
Eh bakit may pa-Alaxan, por?
Ikaw, mukhang boy next door. OJT ka sa tolda ko. Ikaw, pogi. OJT ka sa tolda ko. O ikaw, mukhang boy next door. OJT ka sa tolda ko. Yung mga natira, meet and greet muna kayo sa Latigo. 100 Latigo muna, welcome gaff ko.
Por. Kapag pogi tolda, kapag pangit porga.
Guys, kakatapos lang namin mag-meet and greet. Mahirap mag-OFW, pero gagawin lahat para sa pamilya. Guys, dry dock na tayo sa gawaan ng pyramid. May pa-Alaxan at may pa-Efficascent. Mahirap, pero lahat titiisin para sa pamilya.
Shoutout sa inyo dyan sa Pilipinas, mga follower ni KOMIKIS.
KOMIKIS, sabi mo pakyawan to. Bakit arawan pala tayo dito? Size. Mabait akong foreman. Hindi ako namimilit. Hindi ako nananakit.
Simulan na ang arawaan!
Ako ang nagpakahirap mag-isip ng content at magbuhat sa mabigat na batong to. Tapos, i-re-upload nyo lang? Guys, tignan nyo. Binuok tayo mag-pick up ng boulders. Eh, Lalamove ako at kamelyo ang dala ko. Cancel mo na lang, sir. Dapat ang i-book mo dyan, naka-elepante. Guys, na-checkpoint kami. May dala kaming mabigat na gramo ng bato. Lubog pa naman mukha nito ni tropa. Guys, maraming Pinoy dito. Illegal alien. Walang agency.
Bakit kaya maraming illegal alien sa pagawaan ng pyramid? May kinalaman kaya ito sa chismis na mga alien ang gumawa sa pyramid? Abangan! Dito lang sa KOMIKIS!
Ngane.